Magandang araw mga kaprobinsya, may biglaang lakad kami ngayon at talagang gagala na naman ang inyong kaprobinsya. Ngayong araw nga pala ay mapunta kami doon sa Malbog Hot Spring sa Buenavista. Tara, samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo yung bagong development ng lugar na yan at mas pinaganda pa ngayon. Iringani pala mga kaprobinsya yung magagandang tanawin na makikita bago tayo makaabot doon sa Malbog Hot Spring sa Buenavista. Iringani pala mga kaprobinsya, ang tatlong pulong ere ay kung tawagin nila ay Tres Reyes. Nakaabot na ba kayo dyan sa likod ng Tres Reyes? Nakaabot na ako dyan pero matagal na panahon na at bata pa yata ako. At mga kaprobinsya, nandito na nga kami sa pinakamahabang tulay ng Buenavista na kung saan ay matatanaw natin yung Mount Malindig na talaga namang sinabayan pa ng napakalinis at asol na asol na ulap. Makikita nyo napakaganda ng tanawin dito. At salamat po sa solid na paglalakbay, nakarating po kami ng maayos sa aming pupuntahan. At guys, mga kaprobinsya, nandito na nga pala kami ngayon sa Malbog Hot Spring at una ay kailangan natin magpalista doon sa entrance para malaman nila kung ilan tayo. At mga guys, pagkatapos nga namin magpalista doon ay pumasok na kami sa loob at talaga namang excited sila na makita yung spot dito sa Malbog Hot Spring kasi nga matagal na rin kaming hindi nakakapunta dito.
Pinaganda na yan.
Ay talaga namang napakalaki po ng pinagbago at talaga naman nag-improve at pinalaki pa nila yung kanilang sulfuric swimming pool.
Dati maliit yan. Oh, meron pa doon oh, kabila. Pwede po eh.
Tara mga kaprobinsya, silipin natin kung ano ba yung pinagbago dito sa Malbog Hot Spring.
Talaga nagkakuluan yan.
Ikaw, kaprobinsya, kailan ka ba huling nakaabot dito sa Malbog Hot Spring? Ano ba yung mga napansin mo na pagbabago simula nung huli kang pumunta dito? Para sa akin, ang malaking pagbabago dito ay pinalawak nga nila yung swimming pool. At ang sabi pa nga ng misis ko, huy, tama na yung pagbablog mo, maligo naman tayo. Ay ang sabi ko naman, hindi naman ako maliligo. Ang dinayo ko lang talaga dito ay yung pagkain. Kung mapapansin nyo mga kaprobinsya, napakalinis at malinaw talaga yung tubig dito. Kasi nga po, ang tubig po dito ay running water na nagmula po doon sa bilog na kumukulo. At kaya lang nga ako ay sumama din ay ang target ko lang talaga din ay ako'y makain lamang. At habang nga pinapanood ko nga sila doon at masaya sila doon sa swimming pool, ay irin naman ako at tuloy lang ang kain din habang hinihintay ko silang umahon at namabuksan pa rin yung ibang pagkain at nakaabang lang talaga ako din. Dito nga pala mga kaprobinsya nanggagaling yung tubig, no? Ito po yung singaw ng bulkan na kung saan ay purong sulfuric acid po talaga yung lumalabas. Kung mapapansin nyo, kumukulo talaga yung tubig dito. At shoutout nga pala sa mga solid supporter followers ko dyan na patuloy na sumusuporta sa mga adventures ko sa buhay probinsya. So paano? Hanggang dito na lang.
See you in my next vlog. Pa-share naman ng video natin. Maraming salamat, kaprobinsya, sa pagsubaybay sa mga video ko.